Si Buddha ay isang pilosopo, tagapamagitan, espiritual na guro, at lider ng relihiyon, na kinikilala bilang ang nagtatag ng Buddhism. Ipinanganak siya bilang Siddhartha Gautama sa India noong limandaan at animnapu't anim na B C sa isang aristokratikong pamilya. Noong siya ay dalawamput siyam na taong gulang, iniwan niya ang ginhawa ng kanyang tahanan upang hanapin ang kahulugan ng pagdurusa na nakita niya sa kanyang paligid. Pagkatapos ng anim na taon ng mahirap na pagsasanay sa yoga, tinalikuran niya ang paraan ng pagpapakasakit sa sarili at sa halip ay umupo sa malalim na pagmumuni-muni sa ilalim ng puno ng Bodhi, sa buong buwan ng Mayo, nang sumikat ang Morning Star, Venus, si Siddhartha Gautama ay naging Buddha, ang nagising. Naglakbay si Buddha sa mga kapatagan ng Hilagang Silangang India sa loob ng apatnapu't limang taon, nagtuturo ng landas o Dharma na kanyang natuklasan. Sa kanyang paligid, nabuo ang isang komunidad ng mga taong mula sa iba't ibang tribo at caste, na tapat sa pagsasabuhay ng kanyang aral. Ngayon, siya ay sinasamba ng karamihan sa mga paaralan ng Buddhism bilang ang naliwanagan, ang nakalaya sa siklo ng kapanganakan at muling pagkabuhay, at lumampas sa karma. Ang kanyang pangunahing turo ay nakatuon sa pag-unawa sa dukkha, pagdurusa, at sa nirvana, wakas ng pagdurusa. Malaki ang kanyang impluwensya hindi lamang sa Asya kundi sa buong mundo. Kaya narito ang sampung aral sa buhay na maaari nating matutunan mula kay Buddha. Isa, isabuhay ang gitnang daan. Sinabi ni Buddha, ang ugat ng pagdurusa ay pagnanasa. Ginugol niya ang kanyang buhay sa pagninilay sa apat na marangal na katotohanan. May pagdurusa, ang sanhi ng pagdurusa ay ang ating mga pagnanasa. Ang solusyon ay ang paglaya sa ating mga pagnanasa. Ang marangal na walong daan ang maghahatid sa atin sa kalayaan mula sa pagdurusa. Natuklasan niya na ang buhay ay hindi perpekto, at ang mga tao ay naghahanap ng pansamantalang kasiyahan sa materyal na bagay tulad ng kayamanan, katanyagan, at karangalan. Naranasan niya ito mismo nang ipanganak siya sa mayamang pamilya. Bago siya magising, lumabas siya sa palasyo at nakita ang tatlong malulupit na katotohanan, kahirapan, sakit, at kamatayan.
Sinubukan niyang takasan ang pagdurusa sa pamamagitan ng pagpapakasakit, ngunit napagtanto niya na hindi ito nagdala sa kanya ng tunay na kalayaan, kaya't itinuro niya ang gitnang daan, ang balanse sa pagitan ng labis na kasiyahan at labis na pagpapakahirap. Paano ito isasabuhay? Huwag maging alipin ng pagnanasa. Magpasaya sa sapat lamang, mamuhay ng balanse at hindi labis. Ayon kay Bronnie Ware, isang nurse na nag-alaga sa mga terminally ill, isa sa mga pangkaraniwang pagsisisi ng mga naghihingalo ay, sana hindi ako nagtrabaho ng sobra. Madalas tayong nag-aaksaya ng oras sa paghabol sa mga bagay na hindi nagdudulot ng tunay na kasiyahan. Dalawa, magkaroon ng tamang pananaw ayon kay Buddha, huwag magalit sa mga tao o sitwasyon, parehong walang kapangyarihan kung wala ang iyong reaksyon. Ang tamang pananaw ay ang pagiging mapagmuni-muni sa ating mga iniisip at damdamin. Ayon kay Stephen Covey, ang buhay ay sampung porsyento kung ano ang nangyayari sa atin at siyamnapung porsyento kung paano tayo tumugon. Halimbawa, kung nadapa ka sa bisikleta ng anak mo at nagalit ka, maaaring magdulot ito ng away sa pamilya, pagkahuli sa trabaho, at masamang araw. Ngunit kung huminahon ka at pinatawad ang anak mo, mas magiging maayos ang iyong araw. Tatlo, lumikha ng mabuting karma. Sinabi ni Buddha, ang intensyon ng isip ang tinatawag kong karma, ang bawat kilos sa katawan, pananalita, o isip ay may epekto. Ang karma ay hindi lamang mga aksyon kundi ang intensyon sa likod nito. Ang mabuting intensyon ay magdudulot ng mabuting karma, at ang masama ay magdudulot ng masamang bunga. Halimbawa, kung hindi ka nag-aral, maaari kang bumagsak. Kung palagi kang nagpapalipas ng oras, maaaring mahuli ka sa mga deadline.
Kung magsisimula kang mag-ehersisyo ngayon, magiging mas malusog ka sa hinaharap.
Apat, mamuhay ng buong puso araw-araw. Sinabi ni Buddha, gawin mo ngayon ang dapat gawin. Sino ang nakakaalam, bukas ay maaaring dumating ang kamatayan.
Ang buhay ay hindi permanente. Sa halip na ipagpaliban ang mahahalagang bagay, gawin mo ang makakaya mo ngayon. Paano ito isasabuhay? Kapag kumakain, kumain ka lang. Kapag nagbabasa, magbasa ka lang. Kapag kasama mo ang isang tao, ibigay mo ang atensyon mo sa kanya. Lima. Ang malalaking bagay ay nagmumula sa maliit na mabuting gawi. Sinabi ni Buddha, patak-patak napupuno ang timba, ganoon din, ang hanggal ay unti-unting napupuno ng kasamaan, at ang marunong ay unti-unting napupuno ng kabutihan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang, ayon sa mga pag-aaral, kailangan ng labing walo hanggang dalawandaan at limampu't apat na araw upang makabuo ng isang bagong gawi. Halimbawa, kung gusto mong maging malusog, simulan mo sa paglalakad o pag-iwas sa junk food. Kung gusto mong tumigil sa bisyo, unti-unting bawasan ito. Anim, ipakita ang karunungan sa pamamagitan ng katahimikan. Sinabi ni Buddha, ang maliliit na ilog ay maingay, ang malalaki ay tahimik, ang hindi puno ay maingay, ang puno ay tahimik. Ang tunay na marunong ay hindi nagmamadaling magsalita, sa halip, nakikinig at nag-iisip muna. Sa panahon ng social media, madali tayong mapaniwala sa fake news o magpanggap na alam na natin ang lahat. Pito, sa pagtatalo, piliin ang pagmamahal. Sinabi ni Buddha, ang puot ay hindi napapawi ng puot, tanging pagmamahal lamang ang makakapawi nito. Ang siklo ng karahasan ay hindi natatapos sa higit na karahasan, tulad nina Martin Luther King Junior at Mahatma Gandhi, ang di marahas na aksyon ang nagdulot ng tunay na pagbabago. Halimbawa, kung ininsulto ka, huwag gumanti, kung may nambubuli sa iyo, huminahon at lumayo. Walo, piliin ang mga kaibigan ayon sa kalidad, hindi dami. Sinabi ni Buddha, ang mabuting pagkakaibigan ay ang buong banal na buhay. Mas mabuting magkaroon ng iilang tunay na kaibigan kaysa maraming taong hindi mabuting impluwensya. Siyam, maging mapagbigay. Sinabi ni Buddha, ang libu-libong kandila ay maaaring sindihan mula sa isang kandila, ngunit hindi ito maikli ang buhay, ang kaligayahan ay hindi nababawasan kapag ibinahagi.
Ang kabutihan ay may ripple effect, ang isang simpleng tulong ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Sampu, maaari kang maging Buddha. Sinabi ni Buddha, ikaw mismo ang dapat magsikap. Ang Buddha ay tagapagturo lamang ng landas. Ang lahat ng aral na ito ay nagtuturo na maaari tayong magising at maging malaya. Nasa sa atin ang pagpili kung paano tayo mabubuhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bisitahin ang aming channel para sa karagdagang aral mula sa mga pilosopiya ng buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood.